Anak nga ba ni former President Ferdinand Marcos Sr. si Senator Grace Poe?
I don't want also to impose on Senator Marcos, but I'm happy that he's open and willing.
Mga kaibigan, alam nyo ba na may isang sikat na teorya noong 80s sa Negros Occidental na nagsasabing ang tunay na ama ni Senator Grace Poe ay hindi si Fernando Poe Jr., kundi si former President Ferdinand Marcos Sr. Noong mga panahong yon ay nakatira pa sa Negros ang sikat na aktres at nanay ni Grace Poe na si Susana Roces kasama ng kanyang pamilya, at may kwento noon dun sa Negros kung saan nabuntis daw ni Ferdinand Marcos Sr. ang kapatid ni Susana Roces na si Rosemary Sonora. At para isalba ang kanilang imahe ay ipinaako nila ito kay Susana Roces at Fernando Poe Jr. Pero ito ay ipinagtaka ng karamihan dahil noong mga panahong yon ay nahihirapan nga silang magkaanak. Napag-usapan uli ang issue na to noong 2016 presidential election kung saan tumakbo si Senator Grace Poe sa pagkapresidente at nakwestiyon ang kanyang pinanggalingang pamilya na sinabi pa nga ni PBBM na willing siyang magpa-DNA test upang makumpirma ang mga sabi-sabing ito.
On Senator Marcos, but I'm happy that he's open and willing.
Kaya lang ito ay hindi natuloy sa hindi malamang dahilan at inuulit ko, ito ay isang teorya lamang mula sa mga lokal ng Negros at hindi ko sinasabing ito ay totoo. Ikaw kaibigan, ano ang masasabi mo patungkol dito?